Ayun, kung makikita nyo, basang-basa <laughs> tayo ng pawis, oh. Kaya talaga namang pag-uwi sa bahay, talaga namang grabe. Amoy asim. Okay lang maasim, at least may pera, no? <laughs> So, ayun nga guys, update ko na kayo guys. So, ayun nga guys, waiting na kami dito. <laughs> Buti na abutan ko to mga to. <laughs> Ang dami pa naman namin binaba. <laughs> Paalis na sila eh, nandito na sa gate eh. So, ayun. Nung lumaon kami pa magsasara. <laughs> So, ayun guys. Nadapuli ko sila. So, ayun. Waiting lang kami dito. Ang bagal ng mga kasama ko. Ayun oh. Hoy, bilisan nyo! So, ayun nga guys. Ohayo gozaimasu. Isang panibagong araw na naman ang mga Japayuki boys. So, ayun guys. Mapapasakamay na naman ang mga Hapon sa kamay ng mga Pinoy. So, ayun guys. Nandito na kami. Magbabike na kami papasok ng trabaho. <laughs> Yes. <laughs> Pagod na kagad. Di pa nag-uumpisa yung trabaho. So, ayun kami. Di pa nagsisimula, pagod na. So, ayun guys. Bike na kami. Eh, gang gang. Grind grind na naman tayo. Yosh. Ayun nga guys, nasa biyahe na kami. Hey. So, ayun nga guys, nandito na tayo sa ating site. Nagsuot na nga tayo ng ating helmet. Ganito kasi dito sa may ano na to, site na to. Mag-exercise muna bago magtrabaho. Ang tawag sa Japanese exercise is Taiso. So, ayun guys, magta-taiso muna tayo. Let's go! Pagtapos nga pala mag-taiso is magtatrabaho na tayo. So, ayun, update ko na lang ulit kayo mamaya. Bye! So, ayun nga guys, break time na, alas diyes na. So, ayun, binilan tayo ng kape, Georgia. So, ayun guys, kape muna tayo. Update ko nga pala kayo sa trabaho ko. Ito nga pala yung ginagawa ko ngayon. Ayan guys, nilalagyan natin siya ng alulod. Alulod sa ano yan, para sa pagbubuhos ng semento. Magbubuhos kasi kami ng semento. So ayan, nilalagyan ko yan ng ganyan para mabuhusan na maayos kasi makitid lang yung ano, oh, yung pagbubuhusan namin. So ayun guys, ayan, nilalagyan ko rin ng brace yan syempre para hindi gumuho, para matibay. So ayan guys, ayan. Bali, nandun na ako sa dulo. Dun, dun, dun. Nandun na ako. Sabi nga nung amo ko, ba't daw ang bilis ko? Syempre, ako pa. Diba? So, ayun guys. Tapos ito nga pala yung gagamitin pambuhos. Ito, bako. So, ayun. Ito, isasabit to.
Ito yung ano, hopper kung tawagin sa English, hopper. Tapos hopa dito sa Japanese. Ayan, sasabit sa bako to, tapos bubuhatin ng bako. Tapos may mixer na maglalagay ng semento dyan, di ba? Ay, ganun lang kaliit yung bubuhusan, di ba? May mixer pa. Yung mixer na in-order ah, talaga sa planta. Ganito dito guys sa Japan, no? Konting bubuhusan lang, mixer pa gamit. Ayan guys, merienda lang muna tayo, tapos mamaya maya trabaho na ulit tayo. Os. So, ayun nga guys, tapos na yung break time. Trabaho na ulit tayo. Ush. Ayan na yung kinalabasan niya guys. So ayan, ayan lang ang ating trabaho. Gatanghali. Tapos mamaya magbubuhos tayo ng semento. Yosh! So ayun nga guys. Ayan, tanghalian na. Dito tayo pumwesto sa may ilalim ng puno. So ayun, dito kasi malilim. Ayan, kung makikita nyo. So ayun guys. Sana walang ahas dito. Baka malaglagan ako ng ahas. So ayun. Sana walang ahas dito. <laughs> Baka mamaya malaglagan ako dito ng ahas ah. Mukhang wala naman. So ayun guys, kain tayo. Tignan nyo, ito yung ulam ko, no. Ayan ang ulam ko.
So ayun, ampalaya pa rin, di ba? Tapos yan, syempre kanin. So ayun, dito lang tayo guys. Naglatag lang tayo dito ng plywood. Dito tayo sa dito sa may likod ko, gubat. Sana wag wag kayong gagapang kung may ahas man dyan, ha. Sabagay, sabi ng mga Japanese, yung ahas daw nila dito sa Japan, hindi daw makamandag. So ayun, kaya, pero masakit pa rin yung kagat, no? So ayun guys. Kain muna tayo. Os. So ayun nga guys, pagtapos natin kumain, ayun kung makikita nyo, basang-basa <laughs> tayo ng pawis, oh. So ayun, kahit may ganito tayo. Ayun, oh, grabe. Kaya talaga namang pag-uwi sa bahay, talaga namang grabe. Amoy asim. So ayun guys, iglip lang tayo dito guys. Okay lang maasim, at least may pera, no? <laughs> So ayun nga guys, alauna na, magtatrabaho na tayo. Magbubuhos na tayo ng semento. Ito, gamit na natin tong puti, kung tawagin sa atin parang rodelang maliit. So ayun, dito tayo mag-uumpisa. Ayun na yung bako, nakaset up na yan. Tsaka yung hooper. Tignan. Ayun o. Nakaset up na yan. Inaantay na lang namin yung mixer. So ayun, pagka dumating na yung mixer, mag-start na kami. So ayun guys, update ko na lang kayo uli mamaya. Oh, so ayun nga guys. Tapos na kami magbuhos sa semento. Ngayon pinipinish ko na lang. So ayun, inabutan na ako dito ng inabutan na ako dito ng juice. Ah, juice, ng kape. So ayun, katulad pa rin ng maga yung inabot sa atin ni boss, yung kasama kong hapon. So ayun guys, kaya nandito ako, binabantayan ko to hanggang sa medyo tumigas na siya. Tapos tsaka ako i-finish. So ayun, medyo matubig pa kasi guys, kaya kailangan medyo matuyo siya bago ko i-finish. So ayun guys. Huh, pagod, grabe, apurahan. Alas kwatro na guys nga pala ng hapon, no? So ayun, sana matuyo siya bago mag alas singko para makauwi tayo kaagad. So ayun, pahinga lang tayo dito. Nakaupo tayo dito sa may makina ng aircon ng split type. So ayun, pa rin tayo, mapuno pa rin yung ating view dito. <laughs> So ayun guys, ano lang muna tayo dito, muni-muni habang nagkakape. Update ko na lang uli kayo mamaya. O, so ayun nga guys, update ko na kayo guys. Ito na nga pala yung ating naging trabaho. So ayun na siya, oh. Ayan, binuhusan na namin yan. Tapos na siyang buhusan. Labasan. Ayan na. Ayan. So ayun, di ba? Ayos. Nabuhusan na. Yan, isang diretso. Tsaka doon. Okay na yan lahat. So ito kasama ko, panis. Ang lakas pa magtrabaho niyan. <laughs> Ano na yan siya, sixty-four. Diba? Si Moto-san.
<laughs> sixty-four na yan siya. Siya yung nag-operate ng bako kanina. Tsaka siya na rin naglinis ng mga patak-patak na semento dyan, kaya basa yan. Ayan o, kung mapapansin nyo, basa-basa. Yung mga patak na semento, siya naglinis. <laughs> Tsaka yung isa ko pang kasama, yung pinaka master ng ano dito, pagpoporma, yun yung ano ko, kasama ko. So ayun. Yan yung master nito, pagka master ng katawa ko sa Nihongo. Kung tawagin sa atin ay pagpoporma. So ayun guys. Ayun, oh, tapos na yan mga yan. So ayun guys, oh, tapos na yan oh. Di ba? Walang ka ano to, oh. Walang kabigay-bigay kasi ano yan siya, nakakapit yan dun sa loob. Kumbaga magkahawak silang ano, yung dalawang panel na yan, magkahawak yan dun sa kabilaan. Kaya walang kawalayan. So ayun guys, di ba? Ganyan ang pagpoporma ng buhos dito. Sa atin kasi, naggumagawa rin ako ng mga porma ng buhos. Puro pako. Dito kalimitan ginagamit namin, ano na siya, yung bis. Puro detornilyo. So ayun, madalang na kami gumamit ng pako. So ayun, kaya matibay din siya. So ayun guys, nandito tayo sa may, ayun o, makikita nyo. Diba, okay na siya. So ayun lang guys, mamaya ay uuwi na rin tayo. Hintay lang tayo ng ilang saglit. Ayun yung mga kasama ko. Dalawang matandang hapon. <laughs> So ayun, di ba? Uwian na. So ayun guys, uwian na kami. Uwian na. Yosh. So ayun nga guys, waiting na kami dito. <laughs> Buti na abutan ko to mga to. <laughs> Ang dami pa naman namin binaba.
Limas na kami. Kitay na, brother.
<laughs> Paalis na sila eh.
Kitay na.
Nandito na sa gate eh. So ayun. Nung lumaon kami pa magsasara. <laughs> So ayun guys. Nadapuli ko sila. So ayan, waiting lang kami dito. Ang bagal ng mga kasama ko. Ayun oh. Hoy, bilisan nyo! Otsukare des na. So ayun guys, Otsukare sama deshita. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat po. Kita-kits tayo ulit sa susunod. Os!